Good morning, guys. Et, umagang umaga pa, eh, nag-alisa na yung mga bata at saka yung apo. Dalawa na lang kaming mag-asawa dito. O, ito ng mga naiwan nilang mga pagkain, oh. Mga naiwan nilang pagkain. Ito ay uubusin ko na lang. Bumili kasi ako ng ano, ng pusit. Sabi ko na makaano sila, maka makakuha ng, makadala ng pusit. Pusit na dried pusit. Bumili na ako yung bilog kasi mas mura yan kasi nandyan pa yung atak ng pusit. Mas masarap kasi siya. Kumpara yung ano, makakuha ka ng four fifty yung bilog, pero kung sa mga ano talaga, yung sa may-ari talaga yung pinaka puno, nasa three fifty yan. Pero kung mga tiyanggi-tiyanggi na dito sa amin, four fifty pa five hundred yung mga pusit, dried pusit na mga bilog. Kasi yung lapad, ano yan, mas mahal. Ma one thousand yan, nine hundred, one thousand. Kaya yun, nag-ano na lang ako, pinadala ko sa kanila yon. Tapos, umagang umaga pa, pumunta ako sa uh, bagong mga bangka. Yung fresh na pusit. Kaya sabi ko umaga pa, six thirty nandun na ako kasi alis na silang papuntang Kam-, CamSur. Hinahabol nila yung barko, baka malate na sila. Kaya sabi ko yun, yun ang baon nyo na hindi na kayo mag, ano, hindi na sila, ma-, hindi na sila talaga sila magutuman kasi may baon na sila. Nag ako, ang dami kong sinaing, ang iniwan ko, ayan, may naiwan pa. <laughs> Kaya hindi na talaga sila mano, magugutom. Oh, kaya ngayon kaming mag-asawa, si Lola at saka si Lolo, yun ang naiwan dito sa bahay. Hmm. Ayan, bumi-, nag-ano lang akong pansit. Oh. Kaya, ano naman kami dito, par-, kami na lang dalawang mag-asawa. <laughs> Ay. Na, ayan. Punong-puno ang aking misa. <laughs> O, sige guys, salamat. Good morning. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Salamat sa panunood, sa walang sawang panunood. Kahit hindi ako araw-araw nagbibideo kasi palaging busy ang matanda, ang lola. <laughs> Ay, maano naman kami. Kung sa dialogue namin ay mamingaw. Mamingaw na dialect namin.
Dialect,
Saya mamingaw. Ay malungkot ang lola at lolo. Kaming dalawa na lang, nandun na ang lahat. Tatlong aking mga supling, ang isa yung ang may asawa, nandun lahat na sila. Taga CamSur kasi na sila. Kami andito sa Masbate, naiiwan. Eh sabi ko sa December, magbabakasyon man kaming dalawa, doon kami mag-Christmas at New Year. Kasi pumupunta-punta lang sila dito. Eh kami naman mapupunta naman doon. Eh kung minsan nagmo-motorbike lang kami pa CamSur, Masbate to CamSur, papili. Yan, nagmotorbike lang kami dalawa, mas mura. Nasa seven hundred fifty kami dalawa kasama na yung motor. O, papunta doon, oh, hanggang Naga, pumupunta-punta na lang kami. At least may sasakyan. Ayaw mga anak ko, nakapang, ah, nandun sila, punong-puno din sila. May sasakyan nila na awa ng Diyos, may four wheels man sila. O, hindi na sila magano ng pagbaba ng barko. O, di ang biyahe nila kaysa walang, wala silang sariling sasakyan. O, sige guys, salamat ulit. Thank you. God bless.